Mga kulaog, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, ang oras ay ayan, 4:21, pero may natira pa. Itong kay boss naman, anong problema nito, idol?
Maingay na ng konti.
Kaunti, pag uminit, doon talaga maririnig.
Oo.
Oh, ayan, itong kay boss, black cam yan. Nandoon, hindi naman cam ang may problema. Kasi ang cam ay makinis. Ayan. Makinis naman ang cam yan, may kakalikutin lang tayo dyan. Tapos dito, ang panghuli, ang kay boss. Anong oras kayo, boss, dumatay? Alas 12. Ngayon pa lang ang umpisahan. Itong kay boss, ang naging issue nito mga idol, papakita ko sa inyo. Ayan. Para ito, dagdag kaalaman na naman to para sa lahat. At ito ay malaking gastos pag mangyayari sa inyo to. Ayan. Ang problema lang mga idol nito ay yung ehe niya. Ayan, yung main gear niya. Lumiit, pumayat, madalit sabi. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan mga kulaog, naubos, napudpod. Mamaya explain ko sa inyo kung bakit lumiit ano at saka nauubos yung main drive. Mamaya hindi lang masyadong kita kasi may bushing. Ating babaakin to at ipapakita ko sa inyo kung bakit nangyari to, kung anong dahilan ano na naubos. Hindi lang masyado natin kita kasi may bushing pa ano. Mamaya ating kakalasin muna natin mga kulaog. Aabutin na tayong gabi nito mamaya sigurado.
A few moments later.
Mga idol, ito na yung motor ni boss. Ayan, kalas na. So ngayon, ang naging issue nito, motor niya ay ito lang. Nandito. Pasensya na kayo ako, nag-UC ako, siyempre. Bukod sa vlogger, dapat gangster. Ayan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hindi, joke lang mga idol. Ito, dagdag kaalaman to para sa lahat. Gawa ng lalo na sa mga nagsusubok na sprocket combination, kadalasan pagka pang rider na pang Suzuki rider talaga ay 14, 43 ang stock. So ngayon yung iba nagpapaliit ng sprocket, minsan 13 ang ginagamit. Walang makukuha ang pang rider na pang 13 ang sukat, no? Kadalasan na makuha ng sprocket ay 14. Ngayon, para magkakaroon ng 13, ang ginagamit niya ay pang TMX. Oh, ganito nangyayari, oh. Kaya yung binabaan kay Idol, dahil nasira na ang kanyang ehe, ayan, oh. Madalit sabi, pumayat, lumiit. Ayan ang i-compare natin sa isa, oh.
Teka lang. Okay.
Kita dyan.
O, at ang isa'y makapal. Kaya nangyari to, pag maluwag ang sprocket na ipapalit nyo, hindi sakto. Hindi match. Ayan o. Ayan ang sprocket nyo. Nakalog, hindi na match. Pag ilalagay natin yan dito, ayan, tugma. O, walang clearance o. Nasama talaga, walang clearance. Kaya nagkakaroon ng clearance kasi kinayod to, pumayat itong mga kipin. Naubos yung pinakangipin ng ehe niya, no, sa main drive, no. Kaya lumiit to, gawa ng pag nagpalit ka ng sprocket. Tapos yung lock, itong lock lagi nyo tatandaan pagka hindi tugma. Kasi pag mga TMX ay minsan ay ayon, hindi yun, hindi nakalock. Pwede rin yung masira to. Pwedeng mangyari to pag hindi dapat nakalock yan, ganyan. Ganyan ang tayo dapat. Dito tugma to. Kasi pinalitan ni boss to ng pang Suzuki na re. Dati hindi. Ayan si boss, are may are. Bigyan mo, halika. Halika pre. Ito, ang sabi kasi ni boss, dati daw ay hindi tugma. Ganyan. Ganyan ang nangyari. Hindi nagkokontrahan. So ngayon nagpalit siya ng pa-TMX. Sakto na. Ayan, pang rider, sakto na. Problema naman, ay may tama na. Ayan, ito lang. Kaya basta madalit sabi mga kulaog, para sa inyo to. Kaya nagkatama to dahil ang nilagay ay hindi pang rider talaga. Delikado, kaya pumayat. Kaya nagkakaroon ng clearance. Ayan o. Nauga ng malaki. Kasi pumayat na. Ayan o. Para hindi mangyari sa inyo to, kailangan pang rider na. Kung magpapalit ka man ng sprocket, pag nag-add ka ng sprocket, sa likod na lang. Kasi walang masisira doon. Pang Honda TMX pa rin ang pasok sa likod. Doon ka na lang maglaki ng sprocket, wag na lang gagalawin dito. Kasi pwedeng masisira to, ayan o. Ang laki na clearance. Ayan o. Pwedeng maubos to pag pang TMX ang ilalagay nyo. Tapos pagka, tinan mo, pag walang tama, ayan o. Walang clearance. Yun mga kulaog, sana may natutunan kayo sa video natin ito, no? Kailangan ay ang sprocket, uulitin ko uli, ay kailangan magtugma, nakalak, ganyan, no? Hindi mahuhugot, hindi yung ganun. Pagka ang lock ay sumala, Halimbawa, ganyan. Mahugot ng ganyan. Gawa ng nagpalit ka ng panty. Nagpalit ka ng panty MX. Automatic. Sira ito, yung axle niya. Yung main drive niya. Katulad nito. Yun lang mga kulaog, no? Sana may natutunan kayo sa video natin ito. Maraming salamat.